Aries, o ano, buenas ba mag-ipon ng mag-ipon ng panalo? At huwag masyadong masaya dahil ang mga didikit sa iyo ay pwedeng kumuha ng iyong swerte. At laging isipin pag nakaipon at nasingitan ng talo ay stop muna dahil may bukas pa para manalo. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas 3 hanggang alas 6:15 ng umaga may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown at magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo. Taurus, o ano, buenas ba mag-ipon ng mag-ipon ng panalo, at huwag masyadong masaya dahil ang mga didikit sa iyo ay pwedeng kumuha ng iyong swerte. At laging isipin pag nakaipon at nasingitan ng talo ay stop muna dahil may bukas pa para manalo. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:15 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Player na madalas magsalita ng kabastusan at kulay green pa ang iiwasan dahil sila ang magbibigay sa iyo ng pagkatalo. Gemini, o ano, buenas ba mag-ipon ng mag-ipon ng panalo, at huwag masyadong masaya dahil ang mga didikit sa iyo ay pwedeng kumuha ng iyong swerte. At laging isipin pag nakaipon at nasingitan ng talo ay stop muna dahil may bukas pa para manalo. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikakatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Iwasan mo lang ang kulay orange dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo, at player na manipis ang buhok.
Cancer, o ano, buenas ba mag-ipon ng mag-ipon ng panalo, at huwag masyadong masaya dahil ang mga didikit sa iyo ay pwedeng kumuha ng iyong swerte, at laging isipin pag nakaipon at nasingitan ng talo ay stop muna dahil may bukas pa para manalo. Cancer sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:05 ng umaga may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula, dahil mabibigyan ka ng kamalasan. Leo, o ano, buenas ba mag-ipon ng mag-ipon ng panalo? At huwag masyadong masaya dahil ang mga didikit sa iyo ay pwedeng kumuha ng iyong swerte, at laging isipin pag nakaipon at nasingitan ng talo ay stop muna dahil may bukas pa para manalo. Leo sa oras na umagang paglalaro, ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Virgo, o ano, buenas ba mag-ipon ng mag-ipon ng panalo? At huwag masyadong masaya dahil ang mga didikit sa iyo ay pwedeng kumuha ng iyong swerte, at laging isipin pag nakaipon at nasingitan ng talo ay stop muna dahil may bukas pa para manalo. Virgo sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:05 ng umaga may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:10 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Libra, o ano, buenas ba mag-ipon ng mag-ipon ng panalo? At huwag masyadong masaya dahil ang mga didikit sa iyo ay pwedeng kumuha ng iyong swerte, at laging
Isipin pag nakaipon at nasingitan ng talo ay stop muna dahil may bukas pa para manalo. Libra, sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang 56 minuto pasado alas 3 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan. Sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay green at mabibigyan ka niya ng swerte para manalo.
Scorpio. O ano, buenas ba mag-ipon ng mag-ipon ng panalo, at huwag masyadong masaya dahil ang mga didi kit sa iyo ay pwedeng kumuha ng iyong swerte. At laging isipin pag nakaipon at nasingitan ng talo ay stop muna dahil may bukas pa para manalo. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga may ikatatalo na 51 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:10 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Sagittarius, o ano, buenas ba mag-ipon ng mag-ipon ng panalo, at huwag masyadong masaya dahil ang mga didikit sa iyo ay pwedeng kumuha ng iyong swerte. At laging isipin pag nakaipon at nasingitan ng talo ay stop muna dahil may bukas pa para manalo. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9:10 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:55 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Kulay brown ang iiwasan na kulay dahil magagawa kang mabigyan ng kamalasan para matalo. Capricorn, o ano, buenas ba mag-ipon ng mag-ipon ng panalo, at huwag masyadong masaya dahil ang mga didikit sa iyo ay pwedeng kumuha ng iyong swerte. At laging isipin pag nakaipon at nasingitan ng talo ay stop muna dahil may bukas pa para manalo. Capricorn, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 52 Negatibong minuto, at sa hapon sa 1:00 hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Aquarius, o ano, buenas ba mag-ipon ng mag-ipon ng panalo, at huwag masyadong masaya dahil ang mga didi kit sa iyo ay pwedeng kumuha ng iyong swerte, at laging isipin pag nakaipon at nasingitan ng talo ay stop muna dahil may bukas pa para manalo. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa 1:00 hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay blue, magbibigay sa iyo ng ikakatalo. Pisces, o ano, buenas ba mag-ipon ng mag-ipon ng panalo, at huwag masyadong masaya dahil ang mga didi kit sa iyo ay pwedeng kumuha ng iyong swerte. At laging isipin pag nakaipon at nasingitan ng talo ay stop muna dahil may bukas pa para manalo. Pisces, sa oras na umagang paglalaro ay alas 3 hanggang alas 6:15 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:15 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 na madilim, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo.